Kasalukuyang mainit ang usapan sa ilang social media platforms tungkol sa pag-unfollow nina Kyline Alcantara at Sarah Lahbati sa isa't isa. Maraming tao ang nagtataka sa dahilan ng kanilang hakbang na ito, at dahil dito, nag-uumapaw ang mga spekulasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa dalawa tungkol sa kanilang desisyon, kaya't ang mga tao ay nag-iisip ng iba't ibang posibleng dahilan. Isa sa mga sinasabi ng iba ay tungkol sa posibleng masamang impluwensya ni Sarah kay Kyline. Ayon sa mga balita, may mga tao sa kanilang paligid na nag-aalala na maaaring nagiging sanhi ng hindi magandang pag-uugali ang pakikipagkaibigan ni Kyline kay Sarah. Dagdag pa rito, may mga ulat na nagtuturo sa isyu ng paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot ni Sarah. Maraming tao ang nagdududa na ito ang dahilan kung bakit siya ay nilalayuan ng ilan sa kanyang mga kaibigan, kasama na si Kyline. Sa isang mundo kung saan ang reputasyon at pagkakaibigan ay napakahalaga, ang mga ganitong usapan ay tiyak na nagdudulot ng pag-aalala sa kanilang mga tagahanga at sa publiko. Madalas na sa mga social media platforms, nagiging sentro ng atensyon ang mga sikat na personalidad. Ang bawat galaw at desisyon nila ay sinisilip at pinagtutuklasan ng mga tao. Ang pag-unfollow ay nagiging simbolo ng hidwaan, o maaaring simpleng pagnanais na iwasan ang anumang drama. Sa kabila ng lahat, mahalagang suriin ang sitwasyon sa mas malawak na konteksto. Hindi maikakaila na ang mga pagkakaibigan sa industriya ng entertainment ay puno ng pressure at tensyon. Ang mga isyu sa pagkakaibigan, lalo na kapag may mga personal na problema, ay madalas na nagiging usapan. Maaaring ang mga pinagdaraanan ni Sarah ay may epekto sa kanyang relasyon kay Kyline, at ang mga spekulasyon na ito ay maaaring umusbong mula sa mga pangyayari na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Maraming fans ang umaasa na sana ay magkaayos ang dalawa at maibalik ang kanilang pagkakaibigan. Gayunpaman, kailangan din nating igalang ang kanilang mga desisyon at ang kanilang pribadong buhay. Hindi lahat ng bagay ay dapat isapubliko, at may mga pagkakataong mas mabuti ng tahimik na ayusin ang mga isyu sa pagitan ng mga kaibigan. Sa kabuuan, ang pag-unfollow nina Kyline at Sarah ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaibigan at mga relasyon sa mundo ng showbiz. Ang mga pagsubok at hidwaan na dinaranas ng mga tao sa industriya ay hindi lamang limitado sa kanila, kundi isa rin itong refleksyon ng mga karaniwang tao.
Ang mga ganitong insidente ay nagsisilbing paalala sa atin na ang buhay sa social media ay puno ng complications at hindi lahat ay nakikita ng publiko. Ang mga susunod na hakbang nina Kyline at Sarah ay magiging interesante at tiyak na magiging paksa pa rin ng maraming usapan. Sa kabila ng lahat ng spekulasyon at haka-haka, umaasa ang marami na sa huli, ang tunay na pagkakaibigan ay mananaig pa rin at muling magbabalik sa tamang landas. Ano ang sa inyo sa balitang ito?